Si Joven, dapat daw hindi nagpaplano.
Hindi pinaplano. Spontaneous.
Kasi madidisappoint ka. So, spontaneous siya. Sino ang bibigyan ng green flag? Corky, Miko, or Joven? 1, 2, or 3?
Number 1 po.
Si Corky! At si Corky nga ay nakadalawang green flags na, kaya naman si Corky ang makakadate mo. Pero yung kanina, ano yung sinasabi natin, yung sa ano, paki-flash report.
PISA.
Ayan. Yung Philippines second, ano yan?
To worst in grade 5 students.
Oo, in grade 5 students sa reading, sa math, at saka sa skills, second siya sa pinakamababa na nakuhang score. Tama ba yan? Southeast Asia Primary Learning Metrics.
Metrics.
Tama? Okay, parang hindi yan yung flinash mo kanina. Okay. Pag sure na sila, babalikan natin. Dahil nagkakagulo din sila doon. <laughs> Okay.
Yes, pero bago yan, heto muna ang mga searchy na hindi mo napili. Marga, kilalanin mo na si searchy number 2, Miko. Let's go.
Yes, ito yun.
Kung sino man yung susunod na makarelasyon mo or makilala mo, sana maging masaya ka and huwag kang padalos-dalos. Yun lang.
Thank you, Miko. Ito naman ang isa pang searchy na hindi mo napili. Magpakilala ka na.
May gout ka, Joven.
<laughs>
Ang message ko lang sa'yo is, enjoy mo lang yung relasyon mo na darating sa'yo kasi you never know kung sino talagang para sa'yo and maging masaya ka lang sa bawat araw. Yun lang.
Thank you so much, Joven. Marga, may special message para sa iyo ang iyong ex na si Carl.
Marga, since hindi pa ako nakakapag-sorry sa'yo na maayos, I would like to take this chance na mag-apologize sa'yo sa mga bagay na hindi ko nabigay during the relationship, and sana kung sino man makadate mo in the future or maging boyfriend mo in the future, eh, tratuhin ka ng mas better kaysa sa ginawa ko before. So, yun lang.
Carl, thank you din sa lesson na binigay mo sa akin na para alam ko kung saan ako magsisettle. And dun sa naging experience ko throughout our relationship, mas nakita ko yung worth ko. So thank you dun.
Anong mensahe mo naman para kay Corky, Carl?
Bro, sana tratuhin mo si Marga ng maayos. Deserve niyang makatanggap ng legit tapos genuine, genuine na pagmamahal. And sana mabigay mo yun sa kanya. So, yun lang.
Galit ka, Carl?
Hindi naman po. Hindi naman.
Thank you, Carl. Corky, maaari mo nang palitan sa upuan si Carl.